Yun, magandang gabi mga kaboryat. Bago ko po simulan ng part two, huwag niyo po sana kalimutang uh, mag-subscribe, mag-like, at mag-comment sa aking video. Malaking tulong na po ito sa aking channel para makapaghatid pa po ako ng mga kwentong kababalaghan. Uh, maraming salamat po. At hindi ko na po uh, patatagalin, ito ang pagpapatuloy ng alamat ni Victor Azero, ang basagulero noon na antingero na ngayon. Pagkatapos talunin ni Victor ang unang pag-atake ng mga gabunan, nagbalik siya sa sityo kung saan siya unang ginawaran ng anting-anting. Ngunit sa pagkakataong ito, iba ang hangin, mabigat, parang may bumubulong sa ilalim ng lupa. Hindi pa man sumisikat ang araw, nakatayo na si Victor sa harap ng bahay ni Apo Lakandon. Habang ang anting-anting sa kanyang dibdib ay kumikislap ng hindi niya inaasahan. Hindi ka naman umiilaw ng ganito dati. Anong ibig mong sabihin? Bulong ni Victor sa kanyang sarili. Maya-maya pa'y biglang yumanig ang lupa at naramdaman niya ang malamig na hangin at may lumitaw na itim na usok na hugis tao. Tinig nito ay paos, mababa, parang sinasakal. Victor, papalapit na siya. Ang tunay na pinunong gabunan, si Daki Labagan. Saad ng boses. Sino ka? Magpakita ka! Sagot naman ni Victor. Habang nakatayo si Victor sa gitna ng dilim, biglang naglitawan ang mga simbolo ng anting-anting. Kakaibang hugis, mga ukit ng sinaunang mandirigma. Ngunit ang mga simbolo'y hindi nakakatakot. Nagniningning ang mga ito tulad ng bahaghari sa gitna ng bagyo. At doon nagsimulang magsalita ang espiritung gabay ng anting-anting. Isang boses ng matandang mandirigma. Victor, huwag kang matakot. Ang iyong lakas ay hindi na tulad noon. Pakinggan mo at matuto. Nakakita si Victor ng mga pangyayari ng kahapon. Mga mandirigmang lumalaban sa gabi. Mga gabunang lumilipad. Ang higanteng gabunan nasa trono ng mga bangkay.
At sa gitna ng lahat, nakita niya ang lalaki na may mga pakpak na pilak, mata na kulay dugo at ngiti na parang patalim. Siya si Haring Daki Labagan, ang hari ng mga gabunan. Bumalik ang ulirat ni Victor nang tapikin siya ni Apo Lakandon.
Victor, anong ginagawa mo rito?
Nagulat naman si Victor. Ikaw pala, Apo. Kakaiba ang aking naramdaman. Biglang umilaw ang medalyon at parang bumalik ako sa aking nakaraan. Tumango lamang si Apo Lakandon at sabay bigkas ng,
Isa lang ang ibig sabihin niyan, Victor. Binibigyan ka ng medalyon ng isang babala na muli nang magbabalik ang hari ng mga gabunan.
Si Daki Labagan ba ang ibig mong sabihin, Apo? Yun ang sinabi sa akin ng tinig na nadinig ko kanina. Tumango si Apo Lakandon. Habang nagkwekwentuhan ng dalawa, ay bigla silang nakarinig ng malakas na pagaspas ng mga pakpak. Nagtago muna si Victor sa puno, gayon din si Apo Lakandon. Maya-maya pa ay lumapag ang dalawang gabunan, mga tagapagmasid ni Haring Daki Labagan. Malalaki, makikintab ang ngipin at mabalahibo ang mukha.
Sigurado akong dito papunta ang pinuno. Naaamoy ko ang anting-anting. Kunin, kunin natin ang ulo ng binatang yon. Baka malugod pa tayong tanggapin bilang tagapagmana.
Pero hindi na tulad ng dati si Victor. Hindi na siya taga-iwas, kundi tagapagligtas ng baryo. Lumabas si Victor sa kanyang pinagtataguan.
Ang lakas naman ng loob niyo na tugisin ako. Sakto, matagal na akong walang ensayo. Sa inyo muna ako mag-i-ensayo. Hmm.
Saad ni Victor sa mga tagapagmasid.
Masyado ka naman atang mayabang binata. At masyado mo kaming minamaliit. Tignan natin ang yabang mo ngayon.
Sumugod ang dalawang tagapagmasid na gabunan, ngunit walang kahirap-hirap silang pinabagsak ni Victor. Sa loob ng sampung segundo, winakasan ni Victor ang buhay ng dalawang gabunan.
Nang maibaba ni Victor at Apo Lakandun ang dalawang halimaw, kumalat ang balita sa buong San Lucas at ang mga tao ay natakot at biglang tumahimik. May panibagong aswang na naman, bulong ng isang lalaki.
Victor, huwag mo kami pababayaan. Talunin mo kung sino mga aswang na lulusob sa ating baryo.
Ani naman ng babae. Huwag kayong matakot mga kababaryo. Gagawin ko ang lahat para protektahan kayo. Maging kapalit man nito ang buhay ko. Sagot naman ni Victor. At nagsigawan ang mga tao sa baryo. At sinabayan pa ng mga palakpakan. Kinabukasan paggising ni Victor ay nagtimpla siya ng kape at nagkape sa kanilang bakuran. Maya-maya lang ay may nakita siyang matandang babae na papalapit sa kanya.
Mamayang gabi ay babalutin na ng kababalaghan ang baryong ito. At marami ang mamamatay. Ikaw lang ang makakapagligtas sa baryo ng San Lucas.
Saad ng matandang babae. At bigla nang tumalikod ang matanda at walang lingon-lingon na naglakad. Naramdaman naman ni Victor ang pag-init ng kanyang medalyon. Hindi maganda to. Kailangan kong sabihan ng mga taga-baryo upang makapaghanda rin sila. Nagpatawag ng pagpupulong si Victor na dinaluhan ng mga taga-baryo. Mga kababaryo, nagpapahiwatig ang aking anting-anting na may mangyayaring hindi maganda mamayang gabi. Kaya lahat kayo ay maglagay ng mga pangontra sa inyong mga bahay. Asin, bawang, bugok na itlog at lana, upang hindi kayo mapasok ng mga gabunan. Takot na takot ang mga taga-baryo at nagmadaling magsiuwian para maglagay ng mga pangontra. Kinagabihan ay naghihintay si Victor sa gitna ng baryo. Nakikiramdam. Ang mga tao naman ay takot na takot na nagkukubli sa kanilang mga bahay. Maya-maya pa ay nakarinig na si Victor ng mga pagaspas ng mga pakpak. Tinikom ni Victor ang kanyang mga kamao. Dumating na sila, bulong ni Victor.
Naglapagan ng mga tagasunod na gabunan sa baryo. Nakangisi ang mga ito at naglalaway.
Ha, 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 ha. Isang binata lang pipigil sa amin.
Ani ng malaking tinig at napatingala si Victor at nagulat siya sa nakitang isang napakalaking nilalang. Lumapag sa harap ni Victor ang isang dambuhalang nilalang na mahigit labing dalawang talampakan. Nagliliyab ang mga mata at ang boses ay napakalalim at nakakakilabot.
Ikaw pala ang huling asero na tumalo sa pinuno ng aking mga kawal. At ikaw ang nagtatago ng anting-anting.
Oo, ako nga. Ikaw ang isusunod ko.
Ha, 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 ha. Ang tapang mo naman. Tignan natin kung hanggang saan ka. At pag natapos ka na, mapapasamay ko, mapapasakamay ko na ang anting-anting at sasakupin ko ang baryong ito.
Inutusan nito ang kanyang mga alagad at sinugod ng mga ito si Victor. Walang kahirap-hirap na pinabagsak at pinaslang ni Victor ang nasa benteng tagasunod ni Hari Dakilabagan. Nagulat si Haring Dakilabagan, ngunit tumawa ito.
Ha, ha, ha. Hindi na masama. Ngunit mahihinang nilalang lang ang iyong tinalo. Ngayon, ako naman ang subukan mo.
At sinugot nito si Victor at nagpakawala ng isang hampas na kayang magwasak ng bahay. Ngunit sinalubong ni Victor gamit ang kumikislap na anting-anting.
Ano? Hindi maaari ito. Wala pang mortal ang kaya makatapat sa lakas ko.
Hmm, nagulat ka? Umpisa pa lang yan. Nagkaroon ng shockwave, nanginig ang lupa. Nalaglag ang mga dahon. Ngunit biglang nanghina si Victor at napansin din ito ng Haring Gabunan. Nagpahinga saglit si Victor. Sumakit ang dibdib niya.
Mali ang aking akala. Hanggang dyan ka lang pala. Tatapusin na kita ngayon.
Saad ng haring si Dakilabagan. Ngunit bago pa makasugod ang Haring Gabunan, naramdaman na ni Victor ang espiritu ng mga mandirigma sa kanyang likuran. Tumayo ka, Victor. Hindi ka nag-iisa. Sa bawat galaw mo, kami ang lakas mo.
Kung ganun, tara na, tapusin na natin to, saad ni Victor. At muling nakipaglaban si Victor ng hindi pangkaraniwan. Nagsalpukan ang hari ng Gabunan at si Victor. Para itong bagyong nagbanggaan. May apoy, may kidlat, may sigaw ng mga espiritu. At hindi nagtagal ay nakalamang si Victor.
Isa ka lamang mortal. Paano ka nakakalaban ng ganito?
Hmm, di ako nag-iisa. Nasa likuran ko ang aking mga ninunong mandirigma, sagot ni Victor. At tumilapon ang pinunong Gabunan. Hindi niya inasahan ang lakas, ngunit hindi pa tapos ang laban. Habang pagod na pagod si Victor, lumabas ang tunay na anyo ni Daki Labagan. Mas malaki, mas mabilis, at mas mabangis.
Ngayon, magsisimula na ang totoong digmaan.
At sa isang iglap, nawala ang pinuno sa dilim. Hindi pa tapos ang laban. Hindi pa tapos ang kwento. Dahil ang kadiliman ay nagbabalik. To be continued. So ayun po mga kaboryat. Kung nagustuhan niyo po ang kwentong ito, ay maaari lamang po mag-comment kayo sa baba nang ituloy ang Victor Azero Gabunan Slayer Saga upang maipost po natin ang finale. Yun lang po at maraming salamat. Magandang gabi mga kaboryat.